Hello mga kaburnat! So ngayon guys, kasi gabi na, magluto na naman tayo ng hapunan. So ayun mga kaburnat, marami nang nagtatanong kasi sa akin, hindi na daw ako nagba-vlog. So ngayon, sorry guys kung ilang linggo na hindi ako nakapag-vlog. So ngayon, magba-vlog ako. So kasi gabi na guys, magluluto tayo. So ang lulutuin ko ay magtinula ako ng manok. So ayun guys, bumili ako ng, naghanap ako ng ano, ng dahon ng sili. Kaso wala akong nakitang dahon sili, walang nagbebenta kaya ito na lang. Harom to sa amin guys, sa Bisaya, harom. Yan, tingnan natin. Harom kasi yan sa Bisaya, yung hindi ko alam kung anong tawag niyan sa ano dito sa Maynila. Sayot, saluyot. Ay, hindi pala, iba pala yung saluyot. Ewan ko guys kung anong tawag nito sa inyo dito. Basta sa amin, sa Bisaya ay harom. Ayan, yung malalapad yung dahon, ayan. Para siyang sili, pero hindi talaga to siya sili. Ano to sa amin guys? Harom. Ayan yung may mga dahon-dahon siya. So ayan, instead na dahon ng sili, ang gagamitin ko na lang ay harom. Harom sa Bisaya. Tapos, instead na papaya, kasi ito na lang yung gagamitin ko. Instead na papaya, ito na lang, sayote na lang. Tapos, bumili din ako ng ano, ng sitaw. Tapos, ito din. Daw ay siling green. Ito yung gagamitin ko. So, ayan, magluluto tayo ngayon. Kasi itong manok, kasi malaki, ito pa. Malaki kasi. So, ayan. Hihiwain muna natin ito. Kailangan natin hihiwain. Ayan. Alam niyo ba guys, doon sa ano, alam niyo ba mga kaburnat, doon kasi sa amin, sa Mindanao, kapag yung kapitbahay mo nagaganito na, or kaya kayo, kapag naririnig na ng kapitbahay na may pag chop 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 na, ganyan, pag naririnig ng may gumaganon, tatakbo na agad yun, sasabihin na agad na, nagluto kayo ng manok, nagsabaw kayo ng manok, <laughs> oh, di ba? Kapag yung kapitbahay namin doon, nakarinig ng ganong tunog, nagcha-chop, tatakbo na yun kasi manghingi na yun ng niluto daw, sinabaw na manok, sinabaw na manok. Kapag doon naman sa probinsya sa amin, doon sa Mindanao guys, kapag hingi ka ng dahon ng malunggay o kaya nanghingi ka ng papaya, ibig sabihin nagluluto ka na ng manok. Ganon yun sa amin. Kapag nag-iihaw, nagkakatay ka na ng manok, masyado ng marami. Ito na lang. Ayan na guys, magtinula tayo ng manok mga kaburnat. Linisan natin para mawala yung ano, lansa. Ala, ano. Tapos lagyan natin ng luya. Tapos sibuyas. Tsaka ito. Doon naman kasi sa amin, pag nilagang ano, pag nagsinabaw kami ng manok, ang nilalagay kasi namin doon na ano, seasoning is tanglad, kadalasan tanglad lang talaga. Tanglad. Tapos tanglad lang, wala nang sibuyas-sibuyas. Tanglad lang tsaka luya. Okay na yun. Kasi doon kasi sa amin, sa probinsya, wala masyadong ano. Pero pag doon kasi sa amin guys, paano magsabaw doon sa probinsya, diretsuhan na kasi yun, maglagay na yun ng mainit na tubig. Pagkatapos maglagay ng mainit na tubig, pakuluan lang yun, tapos ilagay na ang luya, lahat ng mga rikado, ilalagay na. Pagkatapos, ilagay na, pag nakulo na yung, ano, yung mga rikado mo, ilagay na yung manok. Ganun yun, hanggang pakuluan yun ng pakuluan hanggang maano, lumambot.
Eh dito kasi sa Maynila, kasi yung manok dito sa Maynila hindi na sariwa. Kaya ang ginagawa namin dito, pinipirito muna namin bago namin sasabawin. Ganun yun. Kasi hindi na kasi fresh, yung parang double din. <laughs> Doon kasi sa amin, naglalakad pa lang yan, titiradorin lang, tapos kakatayin na yan. Kaya nakakasigurado ka na, no, sariwa. So dito kasi hindi tayo sure dito sa Maynila kung ano ang pinagdadaanan ng manok na to. Kaya kailangan pirituhin muna natin. Papaanohin lang siya, parang lulutuin lang siya. So ilagay na natin to. Masarap kasi guys pag marami yung ano, try ko ang ano. Tapos para mabango ito din lulutuin din natin. Parang actually ito lang naman talaga yung niluluto. Hindi na yung, oh, malambot na siya. Ilagay ko na tong manok para mawala lang yung langsa. Tapos lutuin lang yan siya, tapos tuyuin lang yan siya dyan. Magkaroon ng lasa, ano, magkaroon na siya ng lasa yung laman ng ano. May iba naman, parang probinsya. Lagyan mo na dyan. Tagal mo eh. Tapos, paanohin muna natin to. Magtutubig to siya guys. Parang patuyuin lang natin. Takpan natin. So, ayan. Dito sa Maynila, hindi ko alam bakit kailangan i-slice-slice pa yun nila. Doon kasi sa amin, ganito lang, oh. Punta ka lang doon sa bakuran. Tapos, kuha ka lang doon sa bakuran. Yan, ganyan-ganyan lang. Ewan ko dito, babalatan natin itong ano, yung sayote. So, ayan guys. Tapos, naman, tatanggal. Ito yung sinasabi kong harum. Dito, doon kasi sa amin, ito, naano na lang to namin, yung nilalaga lang, laswa. Nilalaswa lang to namin. Sasawsaw sa suka. Oh, ganyan na. Pula-pula na. Oh, ganyan lang. Papula-pulahin lang. Lagyan ko na lang ng tubig. Tapos pakuluan na lang natin siya. Lagyan na natin ng sabaw, guys. Yan. Kuluan natin yan saglit. Kaya. Yan, palulutang. So, ayan. Ganito talaga sa amin sa probinsya, guys. Kapag nagluto ka ng kahit ano, kahit karne, karneng baboy, manok, isda, kapag nagluto ka, mayroon talaga yung kasama lagi na ano, na mga gulay.
So ayun mga kabornat, dumating na si Daddy Love. So ayan, kakain na po tayo ng hapunan mga kabornat. So patitikman natin sa kanya kung ano ang lasa, kung magustuhan niya ba, kung matabang ba o maalat yung ano ko. So tingnan natin kung ano. Ay mga kabornat, sabi niya okay lang daw ang aking niluto. So nagustuhan niya yung niluto ko. Hindi ko alam kung yung pagkasabi niya ba sa akin ay katotohanan o sadyang <laughs> nang sinasabi niya lang yun dahil nakaharap siya sa camera. <laughs> So yun mga kabornat, so kumain naman din siya kasi no choice naman din.